Bagyo sa lakas ng dating ang sexy pictorials ng hottest hunks, level up din sa pagiging mapanukso sina Rufa Mae Quinto, Karylle at iba pang celebrities. Nagpapatrol si Mario Dumaual.
Sunod-sunod ang mapapangahas na pictorial ng mga celebrities. Kontrobersyal ang malamadreng anyo ni Mocha sa kanyang photoshoot na layong isulong ang responsible parenthood at breast cancer awareness.
Ito na po yung pinaka-conservative kong pictorial. <laughs> Wala naman po akong gustong i-offend dito. It's high fashion from the makeup, sa costume. So it's ano talaga, for art.
Mapanukso naman ang dating ni Karylle sa kanyang backless shoot para ipakita ang kanyang kakinisan. Nakipagsabayan din si Mutya ng Pilipinas 2013 Korina Medina sa laban niya sa Miss Intercontinental Pageant sa Germany. Hahataw naman si Matteo Guidicelli bilang isa sa sexiest men sa Cosmo Centerfold Show kasama sina JC De Vera, Rayver Cruz, Sam Concepcion at Andre Paras, anak ni Benjie Paras. Halos wala namang itinago si Rufa Mae Quinto sa kanyang posing para sa una niyang stand-up show na Just for Fun sa Music Museum.
First time ko kasi na mag-stand-up comedy sa isang museum, di ba?
Bakit nag-stand up comedy ka lang ba sa isang bathroom? <laughs> First time po niya mag-stand up. Kaya abangan niyo po, marami
Oo, lagi na lang stand out. Ngayon lang ang stand up. Oh, di ba?
Pinakakwela ang balik kapamilyang si Congratulations April Gustilo. Mahigit 20 pounds ang nawala sa dating Wowowee host na gustong makapasok na sa Showtime at Banana Split.
The best ka! Congratulations!
Mario Dumaual, Patrol ng Pilipino.